Ayan, no? So ito na yung bagyong Uwan. Dumating na dito sa Cavite. Grabe, sobrang lakas. Ayun na, umaga, biyahe pa ako. Tapos mga bandang alas tres umuwi na ako dahil naramdaman ko sobrang lakas na ng hangin. Kaya umuwi na ako, delikado na magmotor kapag malakas ang hangin. Parang tutumbahin yung motor natin, sobrang lakas ng hangin. Kaya ayan, no? Grabe. Sobrang lakas ng hangin. Nandito tayo sa second floor, kaya ayan. Mas malakas ang hampas ng hangin dito sa taas dahil nga uh, halos wala ng harang. Ngayon, no, time update, uh, four twenty ng hapon. Ganyan siya kalakas. So sana humupa na to ng maaga, uh, na hindi pa siya lalakas lalo mamayang gabi. Kasi mas delikado yun pagka gabi. Ayan, no. Ayan, ingat tayong lahat.